Hmm.
Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi!
Yan.
<chuckles>
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan. Yan.
Okey, una Sec, pili nuts, pili ka lang ng isa sa mga sasabihin ko.
Hmm.
Una, kwentong barbero o kwentong kutsero?
Yan.
Pareho.
Pareho.
<laughs> Pareho.
Politic oh.
Oo.
Political harassment o political embarrassment?
Political embarrassment siyempre, 'no?
Oh.
Hmm.
Kahihiyan.
Bibo o tsubibo?
<laughs> Chubibo. <chuckles>
Sumibo na.
Oh, impeachment o enrichment?
<laughs> Dapat impeachment dahil sa enrichment.
Ayan, aba may gano'n pa, okey.
Naku, oh, dinikit talaga eh.
Oh, pili nuts,
Oo, oo, oo.
Oo.
O, ito na.
ugali o asal?
Ano ba? Ano sa dalawa?
Pareho, <chuckles> pareho magkaugnay yan,
Pareho rin. Oo.
Naku, naku,
magkaugnay yan.
Pagkaugnay, ah.
<laughs>
Ito na, ito na.
eto shake, rattle o roll?
Heads should roll.
Yan.
Ayan,
<laughs>
Okay.
okey. Oh, 'yan na, sunod na natin, huli na.
Ito na nga yun. Oh, oh.
Heads will roll ba o tumbling at rock and roll lang?
Oh.
Yan.
Yung should ay yung head should roll.
Yeah.
Pero ang
Iya.
Yeah, okay.
nangyayari ay puro tumbling lang, 'no?
Yan.
<chuckles> Okey, oh, go Michael.
Tumbling lang talaga eh.
Oo.
Woo! Nagka-Carlos Yulo na lang ang tayo.
Sana sana yung mag-tumbling, ah, bumagsak ng plakda.
Iya.
Yan, <laughs> plakta una mo nga eh, no?
Alam mo yun, yung plakda yung yung mukha yung mukha mo yung hahampas sa sahig.
Oo nga, una mo ka nga eh.
<chuckles>
<laughs> Ako naman, charot o true
Oh.
Oo.
lalo? Charot, hindi totoo. True lalo, totoo. Unang tanong, Secretary Llamas. Charot ba o true lalo? Inaabangan mo na ba ang susunod na libro ng Vice Presidente kaugnay daw sa traidor na kaibigan o pagkataksil?
Hmm.
Hindi ako makapaghintay, Trulalo!
<laughs> True lalo.
'No, excited na ako.
<laughs>
Excited.
<chuckles> Oo.
Excited na eh. Ikalawang tanong, naniniwala ka ba na hanggang sa huli ay hindi raw iiwan ni Senator Imee ang mga Duterte?
Hmm.
Trulalo!
True lalo talaga.
Oh.
Oo naman talaga. Pangatlong tanong, sabi ni P B B M, ito na, ulit-ulitin natin itong heads will roll eh. Heads will roll again this time sa pagpuslit kay Alice Guo. May mga ulo ba, naniniwala ka ba, Sek, na masisibak?
Sana,
Mm.
Sana.
sana ngayon lang tayo nagkatagpo.
Sana.
Iyon.
<laughs> Sana, pero wala pa akong nakikitang katibayan, 'no, kaya neither true nor, ah, charot.
Sana. Oo. Yan nga eh. Okay.
<laughs>
Yan. Okay.
Mm.
Oh, last question. Usaping impeachment kay V P Sara na handa na raw siya pero dinideny ng Kamara. Sa iyong bolang kristal, matutuloy ba?
Hmm.
Yan.
Alam mo sa ating pulitika parang showbiz, eh.
Oh.
Maraming denial king and queen,
Hmm.
Yan.
'di ba? Parang showbiz yan, eh.
Yan. Oh.
<chuckles>
So ano? Ano tingin mo?
Oh.
Parang dito sa Politiscope 'pag may tinanong na personal deny deny kaagad.
Matutuloy ba? Ah.
<laughs>
<laughs> So, anong sagot mo, Sek?
Ano sagot mo? Matutuloy ba impeachment? Matutuloy ba ang impeachment?
Mas true lalo, mas true lalo.
Mas trulalo.
Okey, okey.
Nako, yan. Tingnan natin. Thank you, Sec. Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.